Hello mga ka-Etchosera, ayan. For today's video, gagawa tayo ng reaction video about sa trending ngayon na kumakalat ng mga videos about doon sa Trans Pinay versus doon sa Trans Thai dyan sa Thailand. And according doon sa mga napanood ko na video at sa mga kumakalat na video, at grabe talaga ang nangyari dito sa ating kababayan na transgender. At ito pa ang nakakaloka mga ka-Etchosera, kitang-kita doon sa video na meron silang mga napulot na passport at ito'y pinagpupunit nila. Diyos ko, nakakaloka. Ganon yung galit nila. Ganon katindi yung galit nila sa mga trans Pinay. And alam nyo guys, mamaya ipapakita ko sa inyo yung video kung saan bago magkagulo, nandun sila sa isang bar or I think parang restaurant yun or bar. And meron silang kinakausap na Thai. And then parang marami silang mga tawag dito, mga sinasabing mga masasama. Hindi natin alam. Hindi natin alam kung ano talaga ang tunay na pangyayari. Kaya guys, ito yung unang video bago mangyari yung gulo.
Yeah, okay? We are good to you, Thailander. We love Thailand. You're part of us. Yes. Now, our name is why the done? Bullying us every day. What is the problem? Why we
Bakit ka magtaka?
Call your mother, we're not scared.
Ano ba?
Oo. You've been bullied for 3 days and now you're scared.
Mukhang lalaki si mama.
Okay, you know, let's fight now.
Go!
Why you call friend? Why you call friend? Why you call friend?
You're afraid. Now? Oh, you're afraid. Because you're fucking bullshit to me.
Meet my friend daw, meet my friend daw.
You see your face, my face without makeup? You are fucking Pakyuan mo, pakyuan mo sa, pakyuan mo, pakyuan mo sa mukha sa. Itutok mo sa mukha niya para ma-trigger. Itutok mo sa mukha niya. Fuck you, parang ina mo.
A, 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 Rome, Bamba, Bamba.
O, di ba? Nakakaloka siya. Pero, after nyan, ito na ang nangyari. Panoorin nyo. Oh, grabe, oh. Diyos ko, kawawa siya. Oh, Diyos ko, nakakaloka, oh. Pinagtulong-tulungan talaga siya. Oh? Anong laban mo dyan? Diyos ko, ang dami-dami nila, oh. Kawawa ka. Tignan nyo guys, ha, ang dami ng mga kapulisan dyan. Pero wala pa rin nagawa yung mga kapulisan nila. Talagang napakadami nilang nag-ano sa ano na yun. O, tingnan nyo, oh. Grabe yung galit talaga nila. Ano kaya talaga nangyari no? Nakaloka. Kawawa, oh. Halos talaga gusto na siyang patayin, eh. Buti na lang kamo may mga dumating na mga pulis dyan. At least medyo naawat pa siya ng very very light. Pero bugbog sarado talaga siya. Pero hindi natin alam kung nasaan na yung mga ibang kasama niya. Diba? Nakakaawa. Nakakaloka. Pero syempre, dahil nga wala rin naman tayo sa bansa natin, at sana talaga dapat marunong tayo makisama at sana i-respect natin yung bawat isa para maiwasan natin yung mga ganitong pangyayari. At syempre, lalong-lalo na wala tayo sa sarili nating bansa or wala tayo sa sarili nating lugar. Kaya kailangan natin makisama sa ating mga, kung sino yung mga tao na nasa paligid natin. Ayan. And sana maging aware tayo sa lahat ng mga sinasabi natin, sa mga galaw natin, and lalong-lalo na wala tayo sa sarili nating bansa. Kaya sana maging lesson ito para sa lahat, lalong-lalo na sa mga LGBT, na sana wag nang maulit at maging i-respect na lang natin ang bawat isa. And yun lamang, and maraming salamat.